Maupay na ito sobra kisa't kulang.
Parang duro na.
Libot na lang kita. Kaya mo manada.
Okay gad mo, pero parang naman duro.
Kita yung plano guys. Malibot kami tikat to may Primark. Again, naka-state na rin iya. Walking watch nga seventeen minutes na kami from balay. Yan ah.
Saka pag tibalik pa, eh di another ba?
<laughs> Di thirty, thirty-four minutes pa man la, seventeen ka di seventeen.
Hindi na, two hours na kami nagbibiro. seventeen na, di pa ma. eighteen na nga niya na.
Si kita kita natin mag thirty minutes nga ni dito may kuan eskina.
Nga ani pala kita.
Ay na kita pagkato Primark, balik na lang kita tikadi. Okay. We are trying to make a habit of every morning we are just walking. Walking lang kahit papaano. Galaw-galaw all over the body. Foundation week. Oh. R T R. Ang college ako guys. May nakamang barkada nga nursing. Bisan dira ko nursing nakadakan foundation week. Kay siyempre nakikiparte. Imagine na taga-I B S U tas mga kada-R T R. <laughs> Aro ka man ng college, baga pamaraya, ganito, may disco-disco, tas inom-inom. Shoutout kay Kampare Carl.
Dahil,
Ano?
talaga natutuloy. Upay daw magsintas nga di.
Hoton? Hoton?
Oo, nga di halo, ubos. Di mo na siya taka.
Kapten ay. Igbol, ha, bayan may, bayad, may gut. Bayan makon kunyosis.
Hala, kanyo, sis.
Igedit ko na lang. Diri. Naka, nakasugad ito niya, nakasugad.
Bayan may kumita, di daluyo. Daddy, ayaw na la. Ayaw na la.
Di masugad lang ako. Man, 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 man.
Ayaw na la lagi. Ayaw na la dito luyo.
Maluhi ako pa ininom ginsayop nga marik pagsinta sa im.
Ayaw na la dito luyo. Kaya ba nga tumilsit dito luyo?
<laughs> Ya, magalorong. <laughs> Kita shirt kasi halipot. Halipot tak shirt. Kay mara ka man basta manipis. Ano ito?
Paglingkod mo ba, nginakitaan nga yawat konyosis. <laughs> Ngayawat konyosis. Here we go.
Oh, we are go.
We are go. We are go. Back na lang kita. Man, ginabalas ka na. That's good.
Yeah.
Importante akong t-shirt.
Ay, imo na nga ginlalabo.
Uy, waray. Nakay nito.
Sa mga hahatag mo. Kuha ko lang kay gusto ko kasi di ba maki white shirt ah. Maki white t-shirt kasi.
Eh, pero ki ama ito malabad ito hinsi kita do.
Bisan kay mas komportable ba? Hindi baka di matak white shirt. Ito pinanlalabo.
Pero amin ni kun hinsa ipagpalit kun hinsa. Taba, kapabuo
Any glow.
Oh, Uniqlo na lang. Wow. Kaya special mention kaya what Uniqlo.
Ah, okay.
Ah, uh, part owner.
Okay na. Ano?
Part owner dito ha Tacloban Robinson. Ngaya waray good.
Supervisor.
Waray good adlaw nga diha maagi dito ha Uniqlo.
It nakahinga ko nat nakaagi.
Um, bulit nagiging habit mo na ito niya mi.
Hoy, nakita man lang ako.
Bisan dire maram ka. Ngayakan ka akon di nga to ani kita kuan di lang mabalik. Sus di na iha nakita kay mo ada ka na counter. Amo itong guys nga ginaaro ko tiya credit card yan ang credit card adi akon. Kaya we have to minimize the expenses.
Because the one hundred seventy thousand, ban maubos pag inuwi mo.
<laughs> Ben maubos. Pwede maubos pero the problem is how to how to paying, how to give back to the bank.
How to pay you?
Kaya one hundred seventy thousand di ka di ka kuyapan. Minimal expense lang ni kita. Eh, di ba maram ka mga kumato kami ako ano. Nag-travel abroad kami do. Kaya eh
Hindi man nga nadamo.
ano nakadako to ng kuan?
Jansin. Siya man lang.
Ay oo. Pumalit kami ng Korean ginseng.
Tag kinse mil.
Kay budget it man na to, may naman dito kwarta dito.
Amo nga ni. Imo man hiya.
Diri anya na ba? Nagsobra na, kaya nasobra seventy, anong nagas.
So, ada na kasi natanan guys.
Yung credit card mo, ano kuan? Yung credit card mo ang ginseng?
Oo. Nakasisi. Tapos, ada na kasi nga tanan ito. Grocery, Watson,
Oh.
Gasolina, ang bill hanak Smart aada.
Ah, di man na ako nakuan.
Hay mo na text.
Di rin na email.
Oh, na email pero it pagbabayad ko credit card tak ginagamit. Sa kay three seven man ito. Although may dako man ito budget. So, pero
I mean, na-email ha akon pero napatak hay ada hay mo na kuan iti account payment bill.
oo. Kay ada ko ginagamit ko to credit card pagbabayad.
Oh. Okay.
Tara na, sabi ko.
Dili kita pedestrian pedestrian crossing kita.
twenty-five. <clears throat> So, it's kinda kuan. Ay, ito, takay nagburonggan pa kita. Nagburonggan kita. Medyo nakagasto gihap pa.
Gamit ang credit card.
Pero ano ko rin, guti ilan naton gasto. Guti ilan nat gasto na may.
Di ba supposed to be may kita sugad ito nga amount fifty.
Mm.
twenty lang natin na gasto, di ba?
May ito pa nga niya uli, diba?
Oo.
May nauli pa kita. Anat nauli mga four thousand plus pa.
Oo.
Amo lang ito gasto. Tapos upod natin pa sa lubong.
Ano ko nga ni maubos na natin ko natin ng araw.
fifty. Parang kuya.
Ayun na lang.
Kumbaga kung ikukuan mo, yan na, kay makuha ka man ng fifteen, may fifteen pa kita sa
Mm. Bottom line, guys. Mo credit it credit card. Dire kita nakabaro kay Miss Food Divah, credit card mo pahiya.
Upayon mo pag
Pero dapat maging disciplinary owner ka.
hmm. Kung dire ka pa, dire pa mo pa itong finances, ayaw.
Oh, ayaw laanay.
Kung dire ka pa maaram ba. Kay kung han una ko nga old self, dire.
Dire madara no.
Dire.
Mauubos ito ang dati naman nga mindset. Ito nga ito nga mon balance dida, maubos talaga ito.
Kung ano-ano.
So, ano na natin papaliton, ano natin gagamitin.
Yan ang bagat pagkuan.
Yan, at least nakokontrol mo na.
Di, bagat mana mellow down ka pa.
Mm.
Nakamagastusan una, bagat yan na. Dire na bagat. Siguro kung may ara ka ba pag-save, nanghinayang ka kung naiba na niting savings.
Pag paggasto
Baga na-hurt ka. Salit na kuan ka.
na mellow down.
As much as possible na di ka paggawas.
Mm. Tama.
Suga dito itim.
Correct ito.
Kaya una bagat ah, mali pang matiabot. Diri na <laughs> kita.
No, sugad na mindset.
Diri ako yan ah.
Amot delikado nga sugad nga mindset kay may nakagitatapuran na kwarta.
Diri ah.
So gasto ka lang nga gasto.
Hmm. Diri ako.
Amo ito na namon mindset dati.
Ako good, diri ikaw.
Giniba na Pareho gad kita.
Ikaw dire diri ka lugod dito sugad eh.
O sige.
Pagkila hindi pa da kita magkilala. Pero pagkilala ta, sugad ka na hit.
Oo.
Diri ka na <coughs> diri ka na pataka like me. Hindi ako pataka.
Which is mo pay mo pay hiya nga uh, attitude ha magpartner kay kung magpareho nga ni kamo sa galit mindset.
Bulagsak.
Waray ma-indulge kamo permihin gasto gasto waray na waray na advice sa imo.
Hmm. Magasto ka na nga ni gyap ito yan na dada.
Vice versa.
Dara ha akon, di ba? Kuan ka na gyap may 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 pagka magasto pero at least diri duro.
Oo. Dapat kasi maghihiga advice ka mo.
Yeah.
So kada ni <laughs> so kada niya. Kakulop, kakulop man guys, kakulop. Gusto niya ka mata Robinson. Maaram na lata kaya't matatabo sa Maria. Credit yung credit card. Waray hiya mag waray hiya mag defensive tactics guys. Kaya maaram hiya tiya attitude. Oh, kusa na na niya ginhatag ang card. Maaram na hiya.
Diri man gyap talaga la ano ya. Kay nasya ka kanak bill.
Ibalik. Imagine na kay ko.
Actually, kin kinumpute ko nasugad.
Pero eksakto, eksakto iya computation.
Nanumdum kita nga tanan nga gin-swipe up. Amo nga diri ako nag diri ako nag ah diri ako nagkukuan hin resibo. Naglalabo. Kay para makikita mo. May da ka, waray ka nandun. Ay,
Pero kung it, it credit card, di ka dito na makaka magmi-mistake, magsasalaan.
oo, pero you have to check.
Pag sini mo, uy, kumato ka Robinson na.
Kailangan mag-check mo. Kailangan check mo lagi ha. Kay bangin may mga unauthorized transaction. Nahak na ah. I-check ko lagi ito. Tapos, yung kikita ko man ito kung ito nga man, pera ba, nakapera kita pag gasolina, nakapera kita pag, nakapera kita pag, ah, grocery, nakapera ako pag Watsons, kaya ano nga suwali ito takbil.
Mm. Grocery. Oh, hindi kita tabok eh. Hindi kita nakakita sa
May datangani, may datangan ni Robinsons na sobra three thousand anak binaydan. Di ko ba't maaram kung ano ito nak pinalit?
Watson itong karogan.
Ha?
Watson.
Diri, Robinson Department Store. three thousand two hundred plus.
Oo.
Dak maram kung ano ito nak pinalit.
Ah, eh.
Pero, may dahil.
Oo.
Anak kon kasi nanunumduman la, pumalit ako hin mga, pumalit ako hin mga, tawag din eh, underwear, two thousand, one thousand nine hundred. Pero ito niya, three two. Ay!
May may pabalit kayong dress.
Feeling ko an, kuan ito dada. An may daki to blouse.
Ah, di ba?
Tapos, May dakit og blouse sa nine hundred.
Hmm.
Amo da ito. Um, amo ito taking kikita para mariregulate yung himself nga ala. Takay sapatos ko nga duha, di na gihap. Though, may dapat to budget kay, di ba, may da namon mga, may da namon, tawag ini, um, sharing. Amo to nak budget na shoes. Kaya anong sharing niya ra ate, nine thousand. Anak ka ng sapatos, seven thousand plus la. Ang samba, oo, samba four, four thousand.
Duha na ito.
Tapos ang akon New Balance, three plus. So, dako pa.
Oo.
Kaya nine thousand, wala ko man labte. Ginkadto ko man nga ni dayon para sobra pa nga ni na bayad. Pero ko matlabte na. Kaya yun. Pero as in, di kag mitilit kwarta. Di ka nga ni mindful. As in.
Sige natin mahugot ano, maubos dayon.
Mm. Di ka ma eh, ako, <laughs> diri naman ak yana. Sa diyan ano, dapat ak baray doon. <laughs> Waray na, nakuha na, na mellow down. Okay. Diri person una nga, ambot ano liwat ito nga mindset. Psychologically addict nga bagat waray ka la pakialam.
Di ka
Bisan maaram ka na nga, waray na nim udog. Sige ka pa.
di kasi kay may daga may daga na nabasahan nga it, it, it human being kuno mi. Na mamay nga ni kwarta hit bursa or anything na nakakaging kayong kwarta. Feeling ko ang katundayon, feeling riko.
Hmm.
Tanan tanan ma, tanan ba tanan mapapalit mo kung nagawas ka.
Hmm.
So it sekreto lang itong dida kung gusto ka gumawas. Ibilin tim kwarta. Pagdara ka lang, pagdara ka lang enough na kuwan, enough na kwarta pan kaon or mapalit ka.
Di ako di. Mm.
Example, may nung kwarta fifty thousand or pagdaran five thousand. Ay lat pag-limit himself, at least may ka napapalit.
Mm.
Sa dito.
Di ako kay mas gusto ko it, yan, ah, sixty percent masad.
Kay nature ito it, it human.
May income up. sixty percent din kakato ko <laughs> savings. Tas it forty percent bills.
Oh.
Kaya po na fifty fifty. Yan na kailangan ko na mag sixty.
Pero lang pag pinag so, hindi din mo man ako.
Oo. Yan na, sixty forty. Kay baga
<laughs>
hiyo ka.
Kaila, kailangan maniguro, kailangan maglimbasog.
Hmm. Actually, um, kung nadiri ka nga, nadiri ka nga ma, Mag go down hindi mo kuan. Kailangan i-increase mo yung income.
Imo ano tawag yun, may to term ah, lifestyle.
Hmm, i-increase mo. Hmm, i-increase mo talaga yung income kay gusto mo man makapalit ka pa yung mag-okay na.
Oh, that's the only way. Ay pag-limit kung gusto mo gumasto,
Increase your income.
increase the income.
Para itim savings, maintain, tapos na-enjoy mo. So, pero dapat talaga save.
Yes, exactly.
Waray talaga sama hit maara mag-save. Kaya ko nga ni nakita ha F B nga ano yung pinaka first nga one hundred thousand nga na-save niya.
Pero di,
Super happy na hiya. Same gyud ito na na-feel.
eh parang gintag mo ta akon.
Mm.
Bayot.
Mm.
Ah.
Amo to mga ginpa-follow mga financial kuan. Ba ito nga I know it's hard. Siyempre, sugad din nga nga world nga gutay sweldo tapos damot gasto.
Makakasave ka pa ba ito? Halagay.
Makakasave ka, pero yes, makakasave.
Gina naman niya. I-share daw era ba nara mapulutan ng aral.
Same gadlo.
Nagano niya.
Live below your means.
Pero dati yung gastador.
Mm-mm. Live below your means.
Yeah, self-discipline good la, no?
Hmm, discipline. Mentally, mag-start ka nga ni bisan guti. Ay ako, nag-start akong guti ay lang sa savings. Sige daw, pwede nga five hundred, nagtatago <laughs> sugad ba?
Pero gusto mo gastuson.
Oo.
<laughs>
Grabe kasi ako gumastos before. Pero nag-start ako guti. Ay, sige daw. Ah, taguon tayo ni. Tapos yun. Ang nafe-feel mo, pero nag-start kasi kay kuan man. Si Ate Romilyn adto nagkuan na nakon. Nga babs, sugarahin ni. Kung damo pa tim baraydan, kuan kalanay, thirty percent savings ka.
Kailangan na paggasto. Oo.
Sige, thirty percent savings, tapos seventy percent bills and gasto.
Mm.
Pero, nakakakuan ka, ma-compute ka. Nalilipay ka nga, masig wala pa masisave twenty thousand. Malilipay ka.
So baga na mo-motivate ka dito.
Oo, masig ka, agi, diri ak, sukod increase. Bahala na la, magtipid ka. Didihan imo pang gasto. Pero gusto mo may masave.
Pero may da point gyap, may da to point may nga matetempt ka nga, okay, damo naman tag savings makastra.
Ang feeling ba nga, di rin.
Maray. Ano, kita kita kay hari kita head blind spot.
Diri na.
Maray. So nakaya mo talaga ito. And, and adjustment.
Bisan niya na, nakukuan gad ako na, kakagasto ako hin more than pa. Pero, Ha akon mindset, kuan na ba, nahadlok na ako. Nadiri na ako. Diri ba para sa una nga, kontra bahala ba? Masing sus, may da pa man ito maabot.
Ako amo kadto. <laughs>
Sus, may da pa man ito maabot.
Amo kadto menad to.
Tapos, an, an problema, na-frustrate ka kung ang pag-abot nadidelay.
Nalita
Naarinit ka.
Tapos sorry ka na pagod kwarta, di ba?
Oo, naarinit ka.
Kay buhos buhos biyaya ka man.
Mm.
Ubos biyaya.
Yan na. Relax ka la. Bisan maihapat pag-abot ito yung mga kwarta. Relax ka kay maaram ka nga. May panggasto.
May da ka pa bala, may da ka pa pang, panggalaw.
Mm. Tapos, makimas ka naman paminsan-minsan. Paminsan-minsan la. Diri pwede ko.
Ayaw ko liwat i-deprive tim kalugaringon kay ginhago mo tim kwarta.
So,
What we're trying to say is pwede ka maggasto, magwaldas, pero limited la.
mm, may da ko.
Ayaw pag-ubos-ubos kay sus guys.
Kamulot. Kitat kairo.
It kwart Oo, warihay mo warihay mo mabu warihay mo mabuli kundi mo la kalugaringon.
Na-experience ko na. Mabuli. Ngayon makaraw kay di ba't iba nag-struggle gyapon hira. Kung nahuram ka hin money, naka-experience na ako nga bagat nahuram ka hin money, nakakakuang ka ba? <laughs> Nakakadisturbo ka. Amo ito feeling nga bagat nadiri na kito so pwede.
And
Nakaka-disturb ka. Takay nagkikinulit ka pa gud hito. Kasi wag ma takay itim hinuhuraman.
oo.
Diri man ito niya priority. So, naghihinulat ka tiya reply. Amo ito. Nadiri na ako it feeling nga sugad dito. Nga mahuram ka tapos bagat ba nakaka-disturb ka ba?
Kasi malupit pag ulit, matiga ka pagod na bayad.
Nakaka-disturb.
Umutang ka nga ni, make sure nga makakabayad ka.
Yeah.
Ayaw pag utang hindi dako-dakuan, dapat it kaya mo la bayaran.
Jesus.
Nga tanggad kita it, oh.
Diri naman nga nagmamalinis pero hey, Ginoo ko ano una.
Sus, kuna kuna utang la, nga tanan kita, wari ada tao din kalibutan nga waray utang.
Gyutang gid ma. <laughs> Hinala. Pero hala, han una.
All of the people may utang talaga.
Han una tagdarag kuan akong income. Pero nakakautang pa ako. <laughs> Pero yan na. Bisan la, diri na sugad kada ko tak income. Pero namamanage mo na, happy ka ba? Iti mo finances, diri ka ba? Diri ba erratic ba? Diri ka, ay, may time mabagat gusto mo sugad diri, pero diri na ba person mo na nga Wala, ano ko an, ang sugad din eh. Dire na. Na.
So meaning to say, me, it's all in the mind.
It's all in the, oo, mindset talaga.
Mindset mo lang ito. Magdiano ka, uming kami dako-dakuan, pero di ka maaari mag-manage ng money, yung finances.
Sayang la.
Diri ka makaka, di ka makaka-save.
Hmm, sayang.
Nakakapangutang ka palugod.
Oo, tapos kuan da, di basta.
Pero kung tim kwarta, guti ay la, na-manage mo, ubisan ton guti ay la tim income, na-manage mo hiya, nakakabayad ka hin iti mo mga bills, tas mo pa pati mindset talaga.
Na-manage mo. Ata, iti mo pagod dito. Maram ka bisan ko tayo tim income tapos nakakag-save ka.
Diri ka talaga iton ma
Iti mo mga napapalit na bagay, may mga katuturan. Pero kung diri ka nagsisave, tas, tapos damo tim kwarta, tas sige kalit gasto. Mga walang kwenta tim napapalit. Actually, na-feel ko ito.
perfect example is to her.
Na-feel ko ito before nga.
Nga anad grabe ito hadto nga baga medyo sagana.
Bis nalaano. Ipinanmalitan ko ng pamilya.
Sagana bakitan blessing. Buli niya ere bisan ano pinapalit.
Isa gana man lagi pakyan,
Pinapalit nga yaik.
Blessings.
Bisan diri importante pinapalit.
Mm-mm.
Bisan nga yaik diri kinanglan humatag, mahatag.
Di bakit I don't know. Psychologically la ata ito. Nahatag.
Hindi wow.
Bisan diri birthday, yung papalit.
Ano ka? Kukungwi ka?
Di ba?
<laughs> Lusyotan ka? Bis nga nihera, nagtitipid.
Amoy tanakon, amoy tanakon. Kuan. Ito na akon sa'yo.
Huna-huna nga, milyonaryo na hiya. Kaya nauubos na ito at kwarta.
Wow, malaki si Gadlad eh.
Kundi ka nag nangingina ano.
Visit one hundred thousand.
Guti ay la ito. Ito one million, guti ay la ito.
Okay.
Trust me guys.
Yes. Pakadalay ah. <laughs>
Ang kaptan na kaptan, may dinanam na kaptan nga one M.
Salaya kasugad.
Guti ay good lahiya. Anad, anad to, napapaisip pa, ano la, ano la kadamot one million sus. Ang kaptan nam ni Miss Food Divah.
Gamay ra siya.
<laughs> Guti ay lahiya.
I love.
So yun guys, hopefully pwede ka mo na baron hini nga video namon while nagbabaktas kami.
Tapos damo ito't nag-struggle finances. Ako mismo. Kaiha ko nag-struggle. Nagtotoo ko na kito before. Nagpe-pray ako nga, Lord, kaya nasugad ako? Kaya no?
Ngayon maram kami, ama medyo naiha kadto naka-adjust kay matigagyap ni mo ulo.
Mm, matig.
Sobra katigan ni mo ulo.
Sobra pa.
Ginyayak nang ko iton hiya.
Mm.
Advicean ko iton hiya. Diri.
Tiga.
Naguog day pag diya. Kundi natutumanan.
At least, na-find out ko on my own.
Nga which is dapat on tama.
<laughs> Earlier.
Ma-early pa to ya kung namati kala.
Di ako good man anak, in, anak savings.
Na pre-prevent anong mga gasto nga walang katuturan.
Walang katuturan.
Diri nga yatik kay gusto paliton ng sugad din. Pero na kita.
Po.
One hour na kita.
Nay, na-split ta.
Yaw, ginarastoryahan talan an walking nga din harani na kami abalay. Ano, pero na ini. Pwede na ba yun ma-upload? Yo, twenty-four, twenty-four minutes.
forty-two.
twenty-five minutes.
forty minutes na kita nag-walk.
So dire ko na lang nag-i-edit guys ha, kay medyo suluran it aton topic for today's for today's video. So get na lang kung ano iyo makukuha nga knowledge. An basura igawas.
Sana
An mga useful nga knowledge isulod.
isulod. Balita.
Kay ara na kami balay.
Hopefully, I wish everyone would be financially um, educated.
Stable. Oo.
Kasi iba talaga. Amo tatak niya kantak mga umangkon. No matter gaano ka kagaling. Pero kung ha imo finances, diri ka para mag-manage, fail ka lagi in life. Finances gud it una.
May nga na ito successful kahit imo career.
Mamasteron mo gud iya.
Pero nga atik when it comes to financial financial aspect, pare bulok ka.
Yeah, bagat diri ka ba equipped ba knowledge ba?
May da po may da po may da nga nito pwede nga nito na da insert ito nga curriculum ha eskwelahan para mabaro pa in a small in a small uh, gute pa ba tim gute pa tim oh pa ini nagkakayakan basta gute ay ka pa start to grade one i teach ito at mga kabataan nga money matters ba.
Balit ano? About savings. Ma-mindset ka na ba? Hmm. Wala kasi hat gintatlo.
Ori kasi ito financial management dapat may dito ako ang curriculum hit eskwelahan.
Yeah. Importante lugod ito.
Oo.
Tapos dapat ano dati, for me ba? Dapat may dito ang mga first aid, sa school.
Oo, so dito. It, it practical ba no? It practical nga mga
Lagi. Bis nga ni dapat it, it pagbabalyuhin tire. Mga sugad ba?
tire management.
Diri ba? I mean ba? Kung kaya ba ito't mga sugad ba? Mga skills ba nga?
<laughs> Useful daily daily ko ano.
Hmm, daily.
We're not saying nga babalyuan, dudugangan la ba?
Hmm.
Dudugangan la ang curriculum ng eskwelahan.
Mga knowledge ba?
Kaya mo ito importante. How to swim.
Yan.
How to, kung may da first aid, kung example, may da nadidismayo.
<laughs> Mga basic na. Hmm. Wari ito. Haroy, bis nga ni dinhi ha Tacloban may nga ni sunog na una pat pag-video.
<laughs> Kami takad tanong ko niya.
Di, di maaram it number it fire.
Nahangit hiya. <laughs> Alright.
Kasi tuod man.
Oo.
Hindi rin yung papansave it mga emergency contact numbers. Police.
Pero ada na ito, gin ada na ito mga poster nakasurat na.
Ada na ito. Nakasurat ito. Pero in case of fire, di maaram ko na hain matawag.
May tae.
Di maaram ko na hain matawag.
Okay.
Sana all.
So anyway guys, amo la to kay rana na kami balay. Thank you for joining us in our podcast.
forty-five minutes.
Wow, podcast.
In our walking.
<laughs> In our walking, nahumanggihap. forty-five minutes walk, okay na to. Calorie burning na tiya. Okay, so don't forget to like, comment, subscribe, and click the bell icon para updated kita kung ina-upload ng mga videos din na YouTube. May ako Facebook account, TikTok, Instagram, Thread. Ginubos ko na. Like and follow gihapon.
Pera ko.
Okay guys, any last words, Buda?
Flower. Last words, simba ko.
Before we end up, ikaw, pero overacting ka na liwat.
I pray that we all have, we all reach our dreams and financial kuan.
Ay, pag pinanduso.
Financial <laughs> dreams.
Mm. Okay, sige. That's all, folks. Bye-bye.